Ito mga idol, para sa kambing. Ayan o. Mas maliliit yung slice natin para sa kambing to. Yun naman yung sa baka. Mas malalaki ng konti. So lalagyan natin ng asin. Yan. Kunting asin lang mga idol. Yan, pampalasa. Yan. Tapos kunting tahop lang. Yan. Tahop mga idol. Ayan. Okay na yun. Saluin natin. So, ganun lang mga idol yung ginagawa ko sa pagkain ng kambing at baka. Parehas lang yan sila. Nakatiba tayo ng saging kanina, kaya yung katawan, ito yung ini-slice natin. So walang sayang. Yan, pakain ko na mamaya sa kambing to. Ayan na sila mga idol oh. Yan, kumakain na sila ng katawan ng saging. Ayan. Sila oh. Kain. Sige, kain lang. Aaway pa. Aaway ka pa ha. Sarap na sarap sila mga idol oh. Pati yung maliit kumakain na rin oh. Anak niya oh, kumakain na oh. Ayan. Uy! Tapang naman itong isang to.
Maaway. Doon kasi sa kabila kaluwag oh. Hindi kayo doon pumunta. Dito kayo nag-aagawan sa isang planggana. Nilagay ko sa planggana mga idol kasi pag sa sako na tatapon. Sayang lang pag napunta sa lupa, di namin kinakain. Kaya sa planggana ko lang sila pinapakain. Ayan. Aray ko. Ito yung anglo natin na ano, lahing Anglo-Nubian. Matangkad. Matangkad to eh. Color black. Tapang nitong isa na to, panay pang-away lang. So doon naman tayo sa mga baka mga idol. Samahan nyo ako, let's go. Ayan mga idol, oh, ready na yung para sa baka natin. Ayan, oh. Ayan. Yan naman yung para sa mga alaga nating baka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tig-isa sila dyan mga idol. Ayan, tara, pakainin na natin ang mga baka. Ayan. Pinakamerienda nila yan mga idol. Ayan, oh. Dumalaga yan. Ayan. Pinakamerienda nila yan. Ayan. Dito yung iba nating alaga. Ito yung puti. Ayan. Sige, kain. Ubusin mo yan. Ayan. Dito yung dalawang bisiro. Ayan. Kala mo magkapatid lang oh. Panganay at bunso. <laughs> Dito yung nanay nila. Ayan. Ito. Yung nanay nila oh. Kain. Merienda. Ito yung isa. Ubusin mo yan. Ano. Ayan. Ubusin mo yan para mabusog ka. Ito yung nanay niya, oh, buntis. Pero kita dire. Yan. Yung nanay niya buntis. Buntis yan mga idol, oh.
Malakas sila kumain basta may kunting tahop at asin yung in-slice natin na saging. Ayan o. Lakas yan sila kumain. Dito naman tayo sa puti. Ayan. Si puti. Kain. Ito yung pinakapayat na baka na alaga ko. Ano. Sobrang payat ito nung nabili eh. Buti ngayon nagkakalaman na siya oh. Ayan. Ano. Nabili ito sobrang payat. Ano, kakamasil-masil na siya oh. Tsaka kuminis na yung balat. Hindi gaya nakaraan na binili to. Ang daming pantal-pantal sa katawan. Ano. Wala pa naman isang buwan to nang napurga. Ayan. Pinurga ko yan. Tsaka vitamins. Pero maubos niya yan mga idol. Ano. Mamaya bago ipastol, maubos niya yan. Hanggang dito na lang mga idol. Thank you for watching.